Ala, nalagyan pala ni tatay. Tay, pinalagyan niyo pala yung likod niyo ng pangalan ko. Tay, maraming salamat po, tay.
Ako ang magpapasalamat sa inyo, hindi kayo.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine thousand two hundred eighty-two. Ayan, surprise natin si tatay. Hindi niya alam na papunta ako dito, na biyahe na daw kasi. Tay! Ano? Kumusta ka na? Ha?
<coughs>
Pauwi ka na? Masama ba pakiramdam mo? Masama ang pakiramdam mo?
Pagod lang.
Anong oras ka po bumiyahe?
Sa alas sais.
Alas sais ng umaga? Hindi ka pa rin nauwi hanggang ngayon?
Kailangan kumita kahit paano pangkain. Hindi ako gaganito.
Tay, simula alas sais ng umaga, hindi ka pa nauwi. Kumita ka naman, tay.
Kahit paano kumita rin ako.
Kumain ka na pa? Kumain ka na po?
Okay.
Pero yung pakiramdam mo, tay, parang hingal na hingal ka na.
Okay lang.
Maayos po yung biyahe ngayon.
Hindi rin. Eh, kasi ano talaga eh, yung biyahe na namin dito, wala na, hindi na maaasahan. Pang ano lang talaga, pangkain. Kaya mga pang bina, mga yan, mga binata.
Hindi nyo na po kaya makipagsabayan sa mga binata.
Ay, ay, ako, ay,
Hindi na kaya, tay. Tay, si nanay po, kumusta?
ako, ah, balik na naman sa dati.
Bal-
Dialysis. Nahirapan na rin niya ako. Kahit hindi ko kaya na talaga, kinakaya ko dahil wala. Gutom.
Tay, hinahanap ko po kayo kasi po may mga nagpapaabot po ng tulong. Iaabot ko po sa inyo, tay, ha. Tapos uwi na po kayo. Napakaaga nyo pa pala dito, alas sais pa ng umaga. Ala, nalagyan pala ni tatay. Ang galing ah. Tay, pinalagyan nyo pala yung likod nyo ng pangalan ko.
Tay, maraming salamat po, Tay.
Ako ang magpapasalamat sa inyo, hindi kayo. Eh, dahil kung hindi dahil sa inyo, eh, wala.
Tay, salamat po ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine thousand two hundred fifty, seventy, eighty-two. nine thousand two hundred eighty-two yan, tatay.
Maraming maraming salamat sa mga nagmalasakit na naman sa akin. Maraming maraming salamat ho sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo.
one thousand po kay Ma'am Abby Jane Villanueva, one thousand May and Pagdunsulan, one thousand Gloria and Orlando Herrera from Mexico, Pampanga, three thousand Jasmine Vivas, five hundred Paula Crisdale Cruz, five hundred thirty-two O F W from Singapore, two hundred fifty Danilyn Pedilal, two thousand Alice Duran Chung, nine thousand two hundred eighty-two po yan, tatay.
Ibili ko pa kasi si nanay mo ng makakain dyan sa ano.
O, tapos isasakay na kita ng tricycle. Tago mo na yan pera mo. Ha? Mag-iingat ka pag uwi, ha? Huwag ka nang umiyak. Ha? Kaya natin yan, ha? Yan po mga kababayan, no, maraming maraming salamat po sa pagpapaabot niyo po ng tulong kay Tatay Bano. At sana po ay patuloy niyo pong i-share ang kanyang video para mas marami pa pong makatulong sa kanila.